Yes, good day mga boss. Nandito tayo ngayon sa may Tiaong Interchange dito sa may tapat ng City Mall at susubukan nating pasukin ngayon ang Tiaong Interchange. Gawa ng balita ko dito daw ay hindi nagpapapasok ngayon, pero titingnan natin kung makakapasok tayo at kung hindi tayo makakapasok ay di kukunan na lamang natin ng drone shot dito sa baba. At ito na nga, nadaanan na natin yung pinapasukan dito ay sarado nga. Kaya ang ginawa ko na lamang ay pumunta ako dito sa tapat ng tulay o dito sa overpass at dito ko na lamang sinubukang magpalipad ng drone at hindi natin sigurado kung tayo ay makakadaan pa diyan sa SLEX TR4. Sa palaran na to.
Dito na lang. Pwede na dito. Medyo mahirap ang ating pagkuha ngayon ng video. Gawa ng dito tayo sa baba. Subukan lang natin. Ito yung overpass ng Tiaong Interchange. At yung papunta diyan ay yung rotonda. May rotonda kasi dyan sa may una-unahan na yan. Tapos silipin natin sa taas para mas maipaliwanag ko sa inyo. Mahirap kasi dito sa ilalim.
Yes mga boss, ito ang Tiaong Quezon Interchange. Ang karugtong nito ay diyan sa may Santo Tomas, Batangas, o kung tawagin ay Package A, Santo Tomas, o Package A, Santo Tomas to Makban. Package B, Makban to San Pablo. At Package C, San Pablo to Tiaong Quezon. So ito na yung mga boss at Tiaong Interchange, at ang update ay ito na po sa araw na ito, June 17, 2025. At halos matapos-tapos na ang buhos dito ng semento. May mga kulang pa yan, marami pang kulang diyan na dapat idagdag. Kaya nga lang, ikumpara mo naman doon sa iba na halos ay wala pang buhos, pero dito sa Tiaong Interchange ay halos kumpleto na. At ito pa lamang yung interchange na halos ay kompleto na ang buhos ng semento sa lahat ng interchange nitong SLEX TR4. Ito lamang po ang kauna-unahang matatapos na. At ayon doon sa nakausap natin, ay mukhang malabo pang madaanan ito ngayong bago matapos ang 2025. At ito nga po, panoorin nyo ang ating drone shot dito sa Tiaong Interchange. At napakaganda na po dito.
Tayo po ngayon ay nakaharap diyan sa may direksyon na papunta ng San Pablo Interchange. Madadaanan natin dyan, pag diniretso mo yan ay San Isidro at saka Santissimo Rosario, Santa Maria, tapos may mga kasunod pang mga barabarangay diyan, Soledad, tapos San Miguel, yan ang mga madadaanan natin pagka dinire-diretso natin yung samentado na yan mga boss hanggang sa Alaminos, Laguna. At yan ang ating update dito sa Tiaong Interchange.
Okay mga boss, ikutan natin tong anong ito. TR4 Tiaong Interchange. Bahala na kung bawal dito. Nahuli naman dito, hindi naman makukulong. <laughs> Medyo mahigpit kasi itong ano, mahigpit itong Santa Clara. Kaya hindi natin alam kung tayo ay papayagan dito. Pasok tayo dito. Bahala na. Pag sinita tayo, di. Pagka naman okay, di diretso. <laughs> Tayo naman ni... Ayan yung ating nakunan kanina sa drone shots. Ako nga palang daan dito.
Wala palang daan dito. Ang dami talaga. So yun yung ating kuha sa drone shots. Bawal talagang dumaan dito. Kaya ako na may magbablog lahat. Saka linggo naman. Ayan. Ito yung kuha natin sa ating drone shot. <laughs> Pumasok tayo. Eh, sahig pagka hindi sasabi. Pagbawal tigil. Ayan. Ito yung ating nakuha na ng drone. At dito din pumatak yung aking drone. Oh, wala palang daan dito. Ah, bagong buhos pala yun. Kaya ano, bagong buhos. Kaya bawal. Eh din sa kabila. Pag aring kabilang ari, ano, may harang din eh. Awang ko na. Eh basta lilibutin natin to. May harang din dun eh. Oh. Eh di ikot tayo dito. Ito yung kanyang papasok at palabas. Itong tunnel na to. Pang overpass. Wala. Ito yung kanyang in at entry. In at <laughs> exit at entry. Linggo naman ngayon, huwag kayo masyadong mahigpit. Mamas na lang ang tao eh. Ayun yung kambing, pinapapasok nyo eh. Ayun oh. <laughs> Ayun, nagpapakita na ang ano, ang Mount Banahaw. At ang daming kambing oh. Me! <laughs> Ang gawa niya, me, may anak ka na yo, me. Ang mag-anak. Ay, harang talaga oh. Tangina, gwardyado. Gwardyado dito. Bawal talaga oh, may harang.
Okay mga boss, at medyo napatigil ako dito ganang napakwento ko kay sir. Siya kasi yung safety officer dito na nagbabantay din. Ay nakakwentuhan ko siya saglit. Ay hindi niya ako pinayagang pumasok gawa ng nandyan daw yung kanyang superior. Ay siyempre naman irerespeto natin yung kanyang trabaho niya magbantay diyan. Eh, okay, nakipagkwentuhan na lang saglit at napag-usapan namin yung tungkol diyan sa security ng TR4, lalo na daw yung mga napasok diyan na mga motor na pagkabibilis. Eh, siyempre nga naman pag naaksidente ay baka madyaryo pa sila na bakit ay may naaksidenteng motor diyan, ay yan naman hindi pa bukas. Tama nga naman.
Naintindihan ko si sir. Ayan. At nagkakwento-kwentuhan pa kami, pinag-usapan namin yung tungkol doon sa mga ginagawa diyan, tapos yung progreso nitong TR4. At sadya namang sabi nga niya ay baka hindi pa madaanan ngayong katapusan o ngayong huling buwan ng 2025. Yan, nagkakwentuhan kami dyan ni sir at sabi niya nga sa akin ay maya-maya daw ako umalis at parang palalampasin niya muna yung kanyang superior. Ay sabi ko wag na, maghahanap na lang ako ng ibang dadaanan. So maraming salamat mga boss, abangan niyo po yung ating mga susunod pang vlog diyan. Meron po tayong kuha niya. Maraming salamat po at kita-kita tayo sa susunod na video. Ito po ay na-update ko hanggang diyan sa may Santa Maria, Santa Maria, San Pablo, Laguna. Kaya
abangan nyo pa yung mga susunod nating vlog. Gawa ng babaybay na natin to hanggang sa may Alaminos, Laguna. Maraming salamat po at kita-kita tayo sa susunod na video.